Sumentro sa usaping ekonomiya at seguridad sa South China Sea ang naging pagpupulong ni Pangulong Marcos at United States President Donald Trump sa Washington, D C. At para isa-isahin ang detalye ng napag-usapan ng mga leader, makakausap natin ang aming lead news correspondent na si Tristan Nodalo. Tristan, umpisahan na natin sa usaping U S tariffs. Ano ang resulta ng negosasyon dito?
Menchu, sa kabila ng paglalarawan ni U S President Donald Trump kay Pangulong Bongbong Marcos bilang tough negotiator sa usapin ng U S tariff sa mga produktong Pilipino na ine-export sa Amerika, one percentage point lang ang ibinaba nito mula twenty percent sa nineteen percent. Mas mataas pa rin ang bilang na ito kumpara sa seventeen percent na unang inanunsyo ng Estados Unidos bago ang mga negosasyon. Ayon kay Pangulong Marcos, maliit mang tingnan ang isang puntos na bawas, maituturing pa rin daw ito na makabuluhan para sa bansa.
Now, one percent might seem like a very small concession. However, when you put it into in real terms, uh, there uh, it is a, it is a significant it is a significant achievement. Uh, there is much there is more to be spoken about with the United States uh, concerning the uh, uh, concerning the, the tariff uh, rates and the, our trade deals.
Nilinaw naman ng Pangulo na ilang sektor muna ang bubuksan ng Pilipinas sa Amerika kasunod ng naging pahayag ni Ginoong Trump na magiging open market ang Pilipinas at zero ang magiging buwis sa mga American product.
The one of the major areas that he said were automobiles. Because we, um, we have a tariff on uh, American automobiles, we will open that market and no longer charge tariffs on that. So there, there's several, uh, but also the other side of that is an increased importation from the United States uh, for um, soy products, wheat products, and uh, um, uh, pharma, actually, uh, medicines, para makamura naman yung mga, ma-, ma-, maging mas mura yung gamot natin.
Pero lugi nga ba ang Pilipinas sa kasunduang ito ni na Pangulong Marcos at Trump?
Well, uh, that's, uh, that's how negotiations go. Uh, the, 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 we came here, when we arrived in Washington, tariff rates were twenty. Uh, so why it came up from seventeen to twenty is an internal matter with the United States government.
Limitado pa sa ngayon ang detalye pagdating dito sa napagkasunduan ng taripa ng Pilipinas at Amerika, pero ngayon pa lang tila dismayado na ang ilang mga mambabatas at ilang grupo at tinawag pa nga na ang isang puntos na bawas sa tariff ay nakakainsulto. Balik sa'yo, Menchu.
Dumako naman tayo sa usaping seguridad, no? Ang South China Sea, pati na yung plano ng Amerika na magtayo ng ammunition hub sa Subic Bay. Ano-ano ang naging posisyon dito ng uh, dalawang leader?
Well, iginiit ni Pangulong Marcos ang kahalagahan ng Philippine-U S tie sa pagpapanatili ng kapayapaan at stability sa South China Sea. Sa kanilang naging bilateral meeting, sinabi ni Pangulong Marcos na mahalaga ang mga military asset na pinapadala ng Amerika sa rehiyon habang nagpapalakas pa ang militar ng Pilipinas. Pinawi niya rin ang mga agam-agam na posibleng targetin ng China ang bansa dahil sa planong ammunition factory ng U S. Ayon sa Pangulo, matagal ng target ng China ang Pilipinas.
These, these in, the infrastructures, military infrastructures, and the programs that we are initiating will make us a target for China. Are we not already a target for China? <laughs> So I think that, uh, what we have to be thinking about is protecting the Philippines.
Sa kanila ring pagpupulong, pinuri ni Trump si Pangulong Marcos sa muling pagpapalakas ng defense ties. Binalikan pa ni Ginoong Trump ang isang dating Pangulo ng Pilipinas na naging malapit sa China.
They're a very important nation militarily, and we've had some great drills lately. We're back with them. I think uh, I can say that the last administration uh, was not getting along with them too well. They didn't get along with anybody. I mean, I know you had some problems uh, with another president, and it was not your fault. You have you had a country that was tilting toward China for a period of time, and I just don't think that would have been good for you.
Pero paglilinaw ni Mister Trump, maganda ang relasyon ng Amerika sa China at hindi niya pipigilan ang Pilipinas na makipag-ugnayan sa Beijing. Pero dagdag naman ni Pangulong Marcos, hindi kailangang magsagawa ng balancing act o mamili sa pagitan ng dalawang superpower dahil nananatili pa rin ang independent foreign policy ng Pilipinas. Balik sa'yo, Menchu.
Maraming salamat, Tristan Nodalo. Samantala, inanunsyo naman ng U S State Department ang nasa tatlong bilyong pisong assistance sa Pilipinas sa energy, maritime security at ekonomiya. Ito ang kauna-unahang foreign aid na inanunsyo ng Trump administration matapos ipatigil ang global aid nitong Enero.